Pinamili ko. Meron akong isda. Meron akong karne. Meron akong manok. Meron pa naman kami dyan sa ref. So, dagdag lang po yun ng stock. Yan, pinamili ko sa palengke. Kumo. Ano nangyari dyan? Oh, baby. Carrots, kamatis, luya, sibuyas, yan. Ito, gagataan ko itong kaunting langka. Gusto ng anak ko ito pampansit. Kasi bumili akong kandila para sa undas. Tapos, flour. Tapos, bumili rin ako ng walis tingting kasi ubos na yung walis tingting namin. Tapos, meron akong binili dito na, ayan, kasi pangit na yung pangsandok ko. Tapos, bumili ako ng dalawang baso. Gusto ko yung baso na transparent, dalawa lang. Ayan. Gusto ko yung mga ganito lang, oh. Yung malinis, yung wala siyang mga anik-anik. Para hindi siya sisiksikan ng ano. Diba? Pasensya na kayo sa aming bahay o lamesa. Ayan, very messy. Binili ko. Ayan, oh. twenty, twenty-two pesos. Bag. Lagayan ng mga ano-ano. Pasensya na po kayo sa background namin. May batang maingay. Nagsisisigaw, umiiyak kasi yan sila. Guys, pagkagaling ko sa palengke, umuulan kasi po dito. Kaunti, umulan dito. Akala ko mahina lang. Yung kasi nasa habang nasa palengke ako, umuulan. Tapos, pagdating ko dito sa bahay, as usual kasi yung aming, ayan, oh, di pa po napapagawa. So, ayan. May bumaha na naman sa baba. Hindi ko na po papakita sa inyo kasi very messy. Ayan po, guys. Sana nga mapagawa na yan kasi pag ulan ng ulan. Ayan, oh. Yan po ang problema ko ngayon. Ay, hindi pa kasi, ang plano kasi dati dito sa bahay na ito ay paparenovate daw. Pero hindi pa man, lumipas lang isang taon, dalawang taon, padalawang taon na yata ngayon. Hindi pa man na nagagawa kasi ang may-ari nito ay nasa Amerika. So, nandito lang yung mga namamahala dito. Hindi mo, yung nakatira sa harapan namin. So, ayun nga. Kasi nga, nung bumagyo ng Christine, baha dyan, hanggang dito sa loob ng bahay namin. Kasi nga, yung, yun, yung sulok na yun, yun, yun.
May poles dyan. <laughs> Pababa. May poles. So, yun nga kasi problema siya. Kasi nga, tag-ulan na ngayon. Pag hindi naman kasi tag-ulan, wala naman yan kasi nga hindi tag-ulan. E ngayon kasi, tagbagyo na. So, talagang problem po yan. Parating may ano dito sa aming kusina. So, yan po guys. Okay, at namimili nga. Namili nga ako ng aming pangkonsumo. Medyo, alam mo naman tayo, nagbabudget po tayo sa pera ngayon at meron po tayong pinaglalaanan yung anak ko. Titipid po kasi kami. Ay, hindi naman sa nagtitipid. Kumbaga, bumili ka ng sapat na muna sa ngayon. Kasi, yun nga po. Pinamili. May egg. Ito, daing yan. Ito yung ano ko to sa pansit. Baka magpansit ako sa araw ng patay. Depende. Kasi ang ngipin ko nga. Ayan. Ito, nakabili ako ng twenty pesos na ano. Ito lang natira. Gusto ng anak ko langka. Kasi mga ilang piraso ingredients. Ito. May manok, may isda, may karne. Meron pa kami sa ref. Meron pa kaming stock. Tapos ay bumili ako ng kandila. Kandila. Kasi pangit na kasi mga pansandok ko. Tapos bumili ako na lang ng dalawang baso. Gusto ko ganitong baso, yung plain lang, hindi katulad nito. Ayan o. Mahirap kasi pag itong mga ganito. Kasi ayan o. Gaano yung mga ano niya. Tapos ayan, bumili ako ng bulaklak. Lagay ko lang yan sa flower vase. Tsaka walis tingting. Kasi yung walis tingting namin dito, napanloob lang ng bahay, nagamit ko na sa sahig. Eh, pang cobwebs ko lang yun dapat. Eh, nagamit ko na sa sahig dito sa loob ng bahay. Tapos meron naman kami sa labas. Ayan, ganun po. Hmm, yan ang aming pangkonsumo. <laughs> Bye-bye guys. Thank you for watching. Ito na ang aking ginataan na langka for today's lunch. Magandang hapon guys. Luto tayo para pansit. Today is November one. Ito po yung aming Kaunting alay para sa kalag-kalag o kaluluwa. Yan po. Pinapakuluan ko muna yung chicken. Yan. Kami lang naman kakain. Dalawa sa uh, anak ko. Lagay ko ng carrots. Lagay. Repolyo, lagyan konting pechay para may green-green. Yan lang po ang mga gulay ko. Yan. Basta lang may gulay. Mahal po ang kasi ang gulay. Guys, lagay naman natin ang pechay uh, at saka yung repolyo. Kaya ko nilagay ng pechay kasi para merong konting green dahil wala akong Baguio beans. Para hindi siya all white naman, hindi lahat repolyo. Ayan po. Ayan. Tapos tatanggalin ko yung mga gulay na yan para magpapakulo naman ako para sa kanton at saka sa bihon. Guys, nilagay ko na yung ano, pancit canton at saka yung bihon. Mamaya ilalagay ko na ulit yung gulay. Lagay natin yung gulay.
Sindi na ako ng kandila para sa aking mahal sa buhay, lahat ng mga namayapa na nakakilala ko, kamag-anak ko, kaibigan. Ito na po. Para po sa inyong lahat dyan. Pasensya na kayo sa aking nakayanan. Ayan po. Salo-salo na kayong lahat dyan. Lahat ng mga mahal ko. Lahat ng namayapa. Lahat ng kakilala ko. Lahat ng kamag-anak ko. Lahat-lahat na. Bas guys. Ito natin lalagay. Yan.